Kabanata 11, Mundong Ilalim. Paggising ng SSS rank na talento. Walang oras para tumakas. Ang kasanayang walang oras ay tunay na makapangyarihan. Ngunit sa kasamaang palad, nakatagpo ito ng isang taong masyadong mababa. Masyadong malaki ang agwat kumpara sa aking lakas. Hindi ako nito naaapektuhan. Ano pang mga daya ang mayroon ka? Gamitin mo na lahat. Talagang nasisiyahan akong panoorin ang iyong naghihirap na ekspresyon. Paumanhin. Malinaw na gusto kong tulungan si Guro. Pero sa halip, nasaktan ko pa si Guro dahil sa akin. Napagkamalan niya akong miyembro ng angkan ng dragon. Marahil ay may kaugnayan ito sa talento sa lahi na aking nagising. Maaaring ito ang susi para harapin siya. Tita, mayroon akong isang beses na kasanayan na makakatulong sa iyong gamitin muli ang pakpak ng hangin. Gamitin mo ang iyong minanang talento. Makipagtulungan sa iyong doppelganger para pigilan siya. Oo, bigyan mo lang ako ng halos isang minuto. Sapat na iyon. Unahin mo ang iyong sariling kaligtasan. Huwag na huwag mong hahayaang mahuli siya. Paumanhin, kailangan kong putulin ang inyong mapagmahal na titigan. Malapit na akong maubusan ng oras. Paano kung patayin ko na kayong dalawa ngayon? At maaari na kayong magpatuloy sa pagiging malambing sa impyerno. Gagawa ako ng pagsabog. Sabay kayong sumugod palabas. Sige. Oh, bilis, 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 bilis. Nahuli kita, munting daga. Nasaan siya? Papatayin kita ng walang maayos na libing. Sige, sige. Ang pakpak ng hangin ay higit sa kalahati ng nasira. Pansamantalang hindi magamit ang kakayahang lumipad. Ikalawang anyo ng pakpak ng hangin. Magbago. Pagkatapos ng kalahating araw, iyan na ba ang lahat ng kaya mo? May reserbang kakayahan ang pakpak ng hangin. Ngunit karaniwan ay nasa estado ito kung saan hindi na ilalabas ang buong epekto nito. Ang ikalawang anyo ay pagbabago ng enerhiya. Ginagawang sandata ang enerhiya nito. Ang buong lakas nito, tulad ng isang high-speed na makina. Ginagamit ang momentum para lumikha ng isang atake na maihahambing sa hukom ng parusang makalangit. Ang lakas ng pakpak ng hangin na ito ay humihina. Ito ang mas tama, sa kasamaang palad. Kulang pa rin. Lintik, putol-putol na ang lahat ng meridians. Kalahati pa lang ang nababawi kong lakas ng espiritu. Kahit kumain pa ako ng maraming prutas ng dragon, walang paraan para matalo siya. Para magpakita ng kaunting respeto sa akin. Para sa iyo, dapat ko pa rin gamitin ang aking kamao para patayin ka. Ha, guro, paumanhin. Malinaw na gusto kitang protektahan. Pero sa halip, lalo pa kitang napuruhan. Kung gayon, gagamitin ko ang aking buhay kapalit ng pagkakataon ni Guro na mabuhay pa.
Chiyu, hindi binibigo ng langit ang mga may puso. Sa wakas, napilitan ding lumabas ang iyong kaluluwa. Napakakilabot, para siyang ninunong dragon noon. Humph, isa lang itong natirang kaluluwa. Hindi pa nga nadadalisay. Hintayin ninyo hanggang makuha ko ang kaluluwa ng dragon. Babalik ako sa banal na kaharian. Nakikipag-ugnayan sa kalahok, nagbabalak na patayin ang kalahok. Ako, ang sagradong mga guho, ay pinuputol ang panghihimasok ng langit nung daw. Naiulat ko na ang mga bagay na ito sa langit nung daw. Kung gayon ikaw, gayon paman. Naabot ko na ang aking layunin. Ako lang ang nakakaalam na miyembro siya ng angkan ng dragon. Kapag natapos na ang pagsubok ng baguhan, agad ko siyang papatayin. Sa susunod, hindi ka na gaanong maswerte. Nakumpleto na ni Hepe ng Nayon Qin Feng ang larong pangangaso. Nakakuha ng 500.000 puntos ng katangian. Dahil sa pagkakamali ng langit nung daw. Binabayaran ng langit nung daw si Hepe ng Nayon Qin Feng ng walang limitasyong pagbili ng bato ng sandaang direksyon. Binabayaran si Hepe ng Nayon Qin Feng ng S-rank na item, banal na baluti ng langit nung daw. Banal na baluti ng langit nung daw, S-rank na kagamitan, atake dagdag 2000, lakas dagdag 500, bilis ng atake dagdag 300%. Pagsira ng baluti dagdag 200%. Pinsala ng paghiwa dagdag 200%. Pagpapalakas ng limang elemento dagdag 100%. Pagpapalakas ng liwanag, dilim, kidlat dagdag 100%. Karagdagang kasanayan, isang hampas na pagbagsak ng langit, kumokonsumo ng 10.000 enerhiya. 24 na oras na cooldown. Binabayaran si Hepe ng Nayon Qin Feng ng S-rank na baluting pandigma, likas na gintong kaliskis na baluting pandigma. Likas na gintong kaliskis na baluting pandigma, S-rank na kagamitan, depensa dagdag 100%. Paglaban sa tubig dagdag 100%. Paglaban sa apoy dagdag 100%. Kasanayan sa talento, likas na proteksyon sa tubig. Siya ay isang demigod na ibinaba mula sa banal na kaharian. Ngunit ang galit na ito, hindi ko ito malilimutan. Ang utang na ito, naaalala ko ito. Isang araw, pagbabayaran ko siya ng dugo. Pagkatapos ng kamatayan, ang pagkawala ng angkan ay babalik sa mundo ng patayan. Bago siya tuluyang maglaho, ngunit para talunin siya. Epektibo pa rin ito. Wala na. Ayokong mag-aksaya nang namatay. Paalala, nakuha mo na ang hanay ng teleportasyon ng sandaang direksyon. Pakiusap pumili ng destinasyon. Teleport. Hepe ng Nayon Qin Feng. Nayon ng Dragon Abyss. Pumapasok sa lugar ng Nayon 618. Nagpadala si Hepe ng Nayon Qin Feng ng imbitasyon para sumali sa mga miyembro ng Nayon 618.
Ang mga sumang-ayon na sumali sa Dragon Abyss ay automatikong magiging mga taga-nayon ng nayon ng Dragon Abyss. Ako, hindi ako nagkakamali, di ba? Talagang naging taga-nayon na ako ng nayon ng Dragon Abyss. Tama iyan. Mula ngayon, malamang makakapag-level up na rin tayo. Mahusay. Hepe ng Nayon Qin Feng. Nayon ng Dragon Abyss. Pumapasok sa lugar ng Nayon 34. Hepe ng Nayon Qin Feng. Nayon ng Dragon Abyss. Pumapasok sa lugar ng Nayon 17. Paalala, ang populasyon ng nayon ng Dragon Abyss ay umabot na sa 15.039 katao. Naabot mo na ang target para sa pag-upgrade sa antas 3. Nakumpleto na ng nayon ng Dragon Abyss ang lahat ng kondisyon sa pag-upgrade. Nais mo bang mag-upgrade sa antas 3? Ang nayon ng Dragon Abyss ay nag-upgrade mula antas 2 patungong antas 3. Matagumpay na nag-upgrade ang nayon ng Dragon Abyss sa loob ng 2 araw. Binabati ang lahat ng taga-nayon sa pagkakamit ng 400 puntos ng katangian. Nakakuha si Hepe ng Nayon Qin Feng ng 800 puntos ng katangian. Binabati ang nayon ng Dragon Abyss. Rehiyon 1, sa pagiging unang nag-upgrade sa antas 3, na nakakuha ng unang pwesto sa kompetisyong ito. Nakakuha ng pinakamataas na ranggong gantimpala, nakakuha ang mga taga-nayon ng 1.000 puntos ng katangian. Nakakuha si Hepe ng Nayon Qin Feng ng 2.000 puntos ng katangian. Tingnan ninyo. Ano iyon? Pader ng lungsod iyon. Basta't ma-upgrade ang pader ng lungsod, hindi na tayo matatakot sa mga kaaway sa labas. Isa, ang buong tribo ay nahahati sa 16, napakaliit. Lahat ng kababayan sa bansang dragon ay naligtas. Hatiin ang mga puntos. 100.000 puntos ng tibay. 100.000 puntos ng bilis. 100.000 puntos ng lakas. 200.000 puntos ng espiritu. Sa wakas, antas, 18, titulo, hukom, ranggo 8. Reputasyon, 120, dakilang emperador ng baguhan. Lakas, 105.475 puntos, tunay na kahulugan ng lakas. S-rank, bilis, 103.372 puntos, tunay na kahulugan ng bilis. C-rank, konstitusyon, 102.758 puntos, tunay na kahulugan ng katawan. C-rank, espiritu, 209.972 puntos, Sixth Sense Telepathy. B rank, mga talento, tunay na kahulugan ng limang elemento, A rank. Dominyo ng dilim, A rank. Lahi ng dragon, dugong dragon na nagwawala. B rank, likas na talento, balon ng espiritu, SSS rank. Pagtapak sa nyebe, walang bakas. Kabuuang 1.400 puntos ng katangian. Ang pag-upgrade na ito ay tunay na nakakapanabik. Lalo kong nararamdaman na tama ang pagsunod kay Boss Qin Feng. Basta't sumusunod ka sa boss, tiyak na hindi ka magdurusa. Sinabi ng boss na ililigtas niya ang lahat ng kababayan. At ginawa niya ito. Dapat kong sabihin kay nakatatandang Chishan ang balita ng pagkamatay ni Chiyu. Hindi maganda. Kaka-level up lang ng S-rank na Azure Dragon. At malapit nang dumating ang hukbo ng angkan ng Fuang. Hintayin pa ba natin ang mga taong China iyon para tulungan tayong labanan ang hukbo ng angkan ng Fuang? Bilis! Makipag-isa sa boss. Paano ito? May mga eksperto sa antas ng lupa ang angkan ng Fuang. Hindi ba't si Chiyon ay naghahanap lang ng kamatayan? Si Chiyon ay nakababatang kapatid ni Chiyu. Hindi ko siya maaaring hayaang mamatay. Ha? Ano ang lumipad kanina? Mukhang si Boss Chin. Pinuno ng angkan. Anong problema? Nalaman ko lang na nagpupulong ang mga puwersang tagapagtanggol ng angkan ng pilak. Ngunit hindi nila ipinaalam sa ating angkan. Ano? Mahina ang ating angkan. Kaya sinadya nilang maliitin tayo. Basta't mapuksa natin ang kanilang mga puwersa sa pagkakataong ito. Malaki ang itataas ng lakas ng ating angkan. Buong lakas na umatake. Sirain ang kanilang pormasayon. Sugod! Sugod! Ito, ano ito? Ito ang pinagsamang kasanayan ng angkan ng Fuang. Gamitin ang mga kasanayang may elementong apoy para harapin siya. Sige, his, his, his. Ang pagpatay sa kanila ay makakakuha ng malaking halaga ng mga puntos ng katangian. Mga mandirigmang dragon, sugod, sugod, patayin silang lahat para sa akin. Iligtas mo ako. Suporta. Anong nangyari doon? Hepe ng nayon. Si Boss Chin. Guro, Lei Ju, Lei Ju. Nasaan si Chiyon? Nakalusot na si Chiyon sa likuran ng kaaway. Hindi alam kung buhay pa siya o patay na. Ipabatid sa lahat, tapos na ang laban. Agad na umatras. Iwanan ninyo na sa akin ang natitira. Boss Chin, mayroong hindi bababa sa 3.000 kaaway dito. Ikaw lang. Umalis ka sa daan. Tumalon. Sa ganitong katalim na espada. Masyadong mababa ang atake. Xiao Luan. Lumipad ng mataas at hanapin si Chiyon. Opo, guro. Nahanap ko na si Chiyon. Dadalhin kita doon. Lintik. Sunod-sunod na matitinding atake. Hindi ko na kaya. Matanda, gusto kong makita kung gaano kakatagal makakatagal. Ha, guro, darating siya para iligtas tayo. Kung gayon, ipagpapalit ko ang aking buhay para sa pagkakataon ni Guro na mabuhay. Guro, guro, tandaan mong puksain ang angkan ng Fuang. Ibalik mo ang aking mga tao sa bayan ng pagtapak sa buwan.
Siya ang kalahok, hepe ng nayon, ang ating hepe ng nayon. Lahat, sugod, patayin siya, sugod. Isa laban sa 1,000. Ubos na ang aking hukbo. Oras na para sa sukdulang galaw. Lakas ng dragon. Ano ang bigat na ito? Bakit hindi ako makagalaw? Kahit ang aking tier 3, ang aking tier 5 na lakas sa pakikipaglaban. 600 bituin na lakas sa pakikipaglaban, ay nanginginig din. Lakas ng dragon. Kasanayang pandepensa. Proteksyon. Ha, nakapatay ka ng isang miyembro ng angkan ng Fuang na nasa antas ng tao. Nahulog, kasulatan ng lupa ng angkan ng Fuang. Sa ngayon, nakapatay ka na ng kabuuang 15.687 tagapagtanggol ng kaharian sa antas ng tao. Nakakuha ng kabuuang 4.520.920 puntos ng enerhiya. Matagumpay kang nakapatay ng kabuuang 267 tagapagtanggol ng kaharian sa antas ng lupa. Nakakuha ng kabuuang 32.390.000 puntos ng enerhiya. Pagkatapos ayusin muli ang nayon ng Dragon Abyss, makakapagtatag ako ng isang hanay ng teleportasyon papunta sa bayan ng pagtapak sa buwan at sa angkan ng Fuang. Para hayaan ang lahat na pumunta sa angkan ng Fuang para mandambong ng mga samsam ng digmaan. Ang iyong B-rank na alagang pandigma ay umabot na sa antas 20. Hepe ng nayon, hepe ng nayon, hepe ng nayon. Ito ay isang antas 5 na sandata na nakuha ko lang mula sa isang bol ng kayamanan. Pakiusap tanggapin mo ito, Boss Chin. Ito ay isang mataas na uri ng balat ng hayop. Ginamit ko ang isang kasanayan para gawin ito. Maaari itong gamitin para i-upgrade ang mga bahay na gawa sa kahoy. Sabi ni Guro, nangongolekta ka raw ng mga bulaklak ng espiritu. Ito ang aking nakolekta. Guro, hepe ng nayon. Mukhang natuklasan na ni nakatatandang Chishan na patay na si Chiyu. Ano? Ang pinuno ng angkan ng Fuang ay napatay sa isang galaw lang. Nagbibiro ba kayo? Ang pinuno ng angkan ay isang eksperto sa antas ng lupa. Ikapitong langit. Totoo nga, ang kalahok na iyon, si Qin Feng. Hindi ko alam kung anong kasanayan ang ginamit niya. Pero direktang isinara nito ang ating buong angkan sa isang iglap. Ano? Nakatatandang Tian Sheng. Ang mga kalahok at tagapagtanggol ay likas na magkalaban. Kung hindi natin siya papatayin habang lumalaki pa siya. Kung gayon ang buong puwersang tagapagtanggol ay babagsak sa kanyang mga kamay. Pinuno ng angkan Guito. Makapangyarihang nilalang sa antas ng langit. Unang langit, kung totoo ang sinabi niya. Kung gayon ang lakas ng taong iyon ay hindi bababa sa antas ng langit.
Unang langit, imposible. Ikalimang araw pa lang. Kahit ang mga tao mula sa mas malaking mundo ng langit ay hindi maaaring ganoon kabilis. Pinuno ng angkan Feito. Fei Lian, makapangyarihang nilalang sa antas ng langit. Unang langit, malawak ang mundo. Hindi bihira ang mga kababalaghan. Huwag maliitin ang mga kalahok. Bukod dito, nararamdaman kong ang taong iyon ay tiyak na hindi lang antas ng langit. Unang langit, pinuno ng angkan Zhao To. Zhao Wen, makapangyarihang nilalang sa antas ng langit. Unang langit, antas ng langit, unang langit laban sa antas ng lupa. Ikasyam na langit, tiyak na panalo iyon. Ang laban na ito ay hindi gaanong nangailangan ng pagsisikap. Ano pa, mayroon pa ring 3.000 disipulo ng angkan ng Fuang. Kaya, ang taong iyon ay dapat na umabot na sa hindi bababa sa antas ng langit. Ikatlong langit, antas ng langit, ikatlong langit, kung gayon hindi ba't siya lamang. Ang lakas ng kalahok ay higit pa sa inaasahan. Ang pakikipaglaban ng mag-isa ay hindi magandang ideya. Paano kung magkakaisa tayo? Pinuno ng angkan Yuan To. Yuan Kong, makapangyarihang nilalang sa antas ng langit. Ikaapat na langit, Yuan Kong, kayong mga duwag. Natatakot kayo ng ganito sa isang hamak na kalahok lang. Ang angkan ng Yuan ay hindi kailanman nakipag-alyansa sa mas mahihinang angkan. Hindi ako makikipag-alyansa sa inyo. Kalimutan na ninyo. Kalimutan na ninyo. Minamaliit ng angkan ng Yuan ang kakarampot na karne ng lamok na ito. Normal lang iyon. Tutal, ang pinagmulan ng angkan ng Yuan ay isa ring nakakatakot na nilalang. Nakatatandang Chishan. Kung hindi dahil sa pagprotekta sa aking tribo, hindi sana siya namatay. Isa siyang mandirigma ng angkan ng Chi. Ang mamatay para sa kanyang amo ay kanyang karangalan. Ipinagmamalaki ko siya. Pakiusap, huwag mong sisihin ang iyong sarili. Alam ko, hindi lang si Chiyu. Sino man sa angkan ng Chi ay kusang mamamatay para sa akin. Sa simula, gusto ko lang silang gamitin para makumpleto ang misyon at maparami ang populasyon ng nayon ng Dragon Abyss. Ngunit tapat silang nakitungo sa akin at kinilala ako bilang kanilang amo. Dapat akong maging responsable para sa kanila. Nang makaharap ang hukom ng parusang makalangit, maaari lang akong pasibong lumaban. Napakahina, paano ko sila mapoprotektahan? Guro, alam mo ba ang tungkol sa angkan ng dragon? Ang aking angkan ng Chi ay may isang sinaunang aklat na ipinamana sa mga henerasyon. Ang sitwasyon ni Guro na tina-target ng hukom ng parusang makalangit ang nagpaisip sa akin tungkol sa aklat na ito. Limang kuko na gintong dragon. Diagrama ng lahi, teknik sa paglilinang. Nakatala rito ang mga pangyayari sa paghina ng angkan ng Dragon 20.000 Taon na ang nakalilipas. Mula sa pagbaba ng ipinatapon na dragon hanggang sa hukom ng parusang makalangit, marahil ay may kaugnayan ito sa bumagsak na angkan ng dragon. Ngunit hangga't umiiral ang kaluluwa ng dragon, may pagkakataon pa ring muling bumangon ang angkan ng dragon. Ang pagkakaroon ni Guro ng isang kasanayang katulad ng sa ninunong dragon ay mas malamang na kilalanin siya bilang isang inapo ng angkan ng dragon. Natatakot siyang kung muling babangon ang angkan ng dragon, babalik sila para maghiganti. Kaya ginagamit niya ang hukom ng parusang makalangit para subaybayan ang mundong ilalim. Kapag may lumitaw na may potensyal, hahanapin niya ito at papatayin. Sa pagkakataong ito, si Guro ay tunay na nasa isang delikadong sitwasyon. Ang lakas sa pakikipaglaban ng sagradong mga guho, ang lakas nito sa pakikipaglaban ay nasa pagitan ng 800 hanggang 1.000. At ipinaalala ni Sensei ng pagpaslang na sa panahon ng pagsubok ng baguhan. Ang panghihimasok ng hukom ng parusang makalangit ay lumalabag sa mga patakaran. Kaya ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay pinipigilan sa 1/10. Ang 2.000 bituin na lakas sa pakikipaglaban ay antas ng langit. Unang langit, ang 3.000 hanggang 4.000 bituin ay antas ng langit. Ikalawang langit, ang 5.000 hanggang 6.000 bituin ay antas ng langit. Ikatlong langit, ang 6.000 hanggang 9.000 bituin ay antas ng langit. Ikaapat na langit, ang 9.000 hanggang 15.000 ay antas ng langit. Ikalimang langit, sa madaling salita, ang kanyang buong lakas sa pakikipaglaban ay nasa pagitan ng 8.000 hanggang 10.000. Sa pinakamababa, ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay dapat na antas ng langit. Ikaapat na langit, at sa loob ng 2 araw. Kung hindi ako aabot sa katulad na antas, masisira ang nayon ng Dragon Abyss. Ano ang dapat kong gawin para pamunuan ang lahat na makaligtas sa kalamidad na ito? Hepe ng nayon. Hepe ng nayon. Isang malaking hukbo ng kaaway ang natuklasang nakapalibot sa nayon ng Dragon Abyss. Ako si Zhao Yun, pinuno ng angkan ng Zhao. Paumanhin, ang nasa harapan ba ay si hepe ng nayon Chin ng nayon ng Dragon Abyss? Anong kailangan mo? Ang pinuno ng angkan ng Fuang ay aking kaibigan. Naparito ako para ipaghiganti siya. Oh, napakalakas mo. Gayunpaman, hindi rin ako mahina. Sa likod ko ay libo-libong tropa. Hindi ito isang bagay na kaya mong harapin ng mag-isa. Kung magpapatuloy tayong lumaban, haantong lamang ito sa pagkawasak ng isa't isa. Sa makatuwid, mayroon akong mungkahi, sa halip na isang mahaba at matagalang digmaan. Paano kung magkaroon tayo ng 3 taong maglalaban ng isa laban isa? Kung mananalo ka, agad kong isusuko ang paghihiganti at aalis kasama ang aking mga tao.
Ang pader ng lungsod ng nayon ng Dragon Abyss ay tapos na. Ang gustong makalusot, natatakot akong hindi iyon magiging ganoon kadali. Ang pag-akit kay Qin Feng para sa isang labanang isa laban isa ang pinakamahusay na estratehiya. Kahit na matalo ang aking panig sa duelo, mauunawaan ko ang kanyang estilo ng pakikipaglaban sa pamamagitan ng tatlong laban, na magiging kapaki-pakinabang din para sa kasunod na labanan. Huwag nang mag-aksaya pa ng oras. Lahat, sabay-sabay na umatake. Napakagaling ni Hepe ng Nayon. Duwag na angkan ng Zhao. Mamatay. Tambangan. Ano? Ano ito? Tikman mo pa ang isang suntok ko. Ha, ang bata ng angkan ng Zhao ay talagang tanga rin. Galing sa napakalayong distansya, tiyak na matutuklasan siya. Ang mga nakaligtas sa angkan ng Fuang ay nagbigay sa amin ng kapaki-pakinabang na impormasyon. Alam naming si Qin Feng ay may hindi bababa sa tatlong uri ng kasanayan, tunay na kahulugan ng limang elemento. Epekto ng kaluluwa ng dragon. Isa ka sa 100,000 napili para harapin si Qin Feng. Malaki ang pag-asa ko sa iyo. Zhao Xing, mapipigilan ba ng iyong kasanayan ang paglipad ni Qin Feng? Ang aking talento sa paglipad at ang limang elemento ni Qin Feng ay magkatulad. Nagpapalakas at pumipigil sa isa't isa. Kahit hindi ko siya mapatay, mapipigilan ko siya. Zhao Gu. Pagkatapos pigilan nina Zhao Xing at Zhao Heng si Qin Feng. Gamitin mo ang iyong S-rank na lakas ng talento para bigyan si Qin Feng ng nakamamatay na tama. Ang ating pinakamalaking banta ngayon ay ang epekto ng kaluluwa ng dragon. Hindi ko alam kung ano ang gagamitin ng taong iyon para harapin ito. Kung maniniwala ako sa kanya, mababawasan ng isang bahagi ng kanyang lakas. Basta't mas malakas ka sa kanya, gaano man kakaiba ang kanyang kasanayan. Walang silbi iyon. Ito ay doble ang epekto. Agad na lakas sa pakikipaglaban kapag lumalaban. Kainin mo ito. Sa ating angkan. Tatlo lang ang tao. Pagkatapos nito, kayong tatlo ay magiging mga nakatatanda. Magmamana ng angkan. Oo, nagsisimula ng umepekto. Napakarami. Zhao Gu, gamitin mo ang iyong kalasag para harangan. Napakawalang kwenta. Hindi pa nga ako nagiinit. Lakas ng dragon. Nasaan ka? Agad. Matagumpay ang lubusang pagbubukas ng balon ng espiritu. Nakakuha ng talento ng limang elemento, B-rank. Ang talento ay nag-upgrade. Nagpapatong, dahil masyadong mababa ang antas ng balon ng espiritu. Nabigo ang pag-upgrade. Pinuno ng angkan. Iligtas mo ako. Lintik. Sa isang hingahan lang. Tatlo sa aking pinakamalalakas na general ang nawalan ng lakas sa pakikipaglaban. Bukod dito, nararamdaman kong hindi pa niya ginagamit ang kanyang buong lakas. Ano ang gusto niyang gawin? Ang impyernong apoy ay para lang sa akin para umakyat sa entablado.
Alam kong walang silbi ang mga daya mo noon. Lahat, umatake para sa akin. Gayunpaman, hindi mahalaga, papatakasin kita, dahil sa simula pa lang. Hindi ko naman talaga balak na patakasin ka. Sugod. Talagang gumamit siya ng mga bala ng hangin para gumanti. Sa isang iglap, higit sa kalahati ng Renzo ang napatay. Ngunit, para makuha ang nayon ng Dragon Abyss, kahit na kailangan kong isakripisyo ang isang bahagi ng aking angkan. Sulit ito, mabuti na lang, mayroon pa akong alas sa aking manggas. Sa ganitong paraan, maaari ko ring hintayin ang aking normal na konstitusyon na makipaglaban kasama ng iba pang makapangyarihang nilalang. Antas 8 na kasanayan. Pagpapalabas ng panlabas na kaluluwa. Gumana ito. Ulo ko lang ang makakagalaw. Ang ibang bahagi ay pinipigilan ng lintik na bagay na iyon. Kung hindi dahil sa kasanayang pangprotekta ng likas na gintong kaliskis na baluti. Natatakot akong matagal na akong tinamaan ng kanyang galaw. Bukod dito, ang tunog na ito ay isang atake sa kaluluwa. Hindi pisikal. Interesante. Ngayong hindi na siya makagalaw. Samantalahin ang pagkakataong ito. Bilis. Sugod. Ha? Anong problema? Atake ng kaaway. Doon. Kaaway. Saan? Wala akong makitang anumang senyales ng kaaway. Paano ito posible? Paano ka nakatakas sa aking kasanayan? Hey, akala mo sasabihin ko sa iyo. Ilang maliliit na daya lang. Paano sila maihahambing sa tunay na kapangyarihan ng mga demonyong mata ng hukom ng parusang makalangit? Ang aking kaluluwa ay matagal nang nahubog ng higit pa sa imahinasyon ng ordinaryong tao mula sa laban na iyon. Paano mauunawaan ang ilang maliliit na daya mo? Aya, mukhang nasusunog ang iyong likod bahay. Sa wakas ay may nagawang kapaki-pakinabang sina Zhao Heng at Fei Lian. Sa simula pa lang, lahat ay plano na namin. Magpadala ng isang piyon para magmanman at akitin palabas ang hepe ng nayon ng Dragon Abyss. Bago iyon, ginawa ko ang lahat para antalahin ang oras. Ginamit ng mga hukbo ng angkan ng Fei at angkan ng Zhao ang kasanayang pagkukubli ng angkan ng Fei para lihim na palibutan ang lungsod mula sa likuran. Pagkatapos ay direktang pumasok sa nayon at nagsimula ng masaker. Noong panahong iyon, ang mga tao sa nayon ay halo-halo sa mga tao mula sa mas malaking mundo. Para protektahan sila, tiyak na hindi siya mangangahas na gumamit ng malawakang kasanayan sa pag-atake. Kapag napigilan ang kanyang mga kasanayan, natural na mababawasan ng malaki ang kanyang lakas. Ano ang silbi ng pagiging tuso? Sa pagkakataong ito, kailangan ko siyang harapin ng direkta. Ito na yata ang pinakapanganib. Lahat para sa akin. Ngunit naniniwala akong ako ang pinakamakikinabang. Siya ang pinuno, kaya tiyak na susugod siya para tulungan ang kanyang mga tauhan kapag nasa panganib sila.
Sa panahong iyon, masisira ang kanyang porma sayon, sa pagharap sa natitirang dalawang angkan. Parehong panig ang magdaranas ng malaking kawalan. At maaari akong maupo at umani ng mga gantimpala. Kumpara sa iyong malamaya na kasanayan sa pag-arte. Mas magaling ang aking kasanayan sa pag-arte. Hindi ba? Ano? Akala mo ba may tatago ng iyong matiyagang mukha ang iyong mga intensyon? Numero 15.